Uy, Ito lalaki!
ang laki! Ay, ang laki! Ay, ang laki! <laughs> Ang laki! Woo! Ayun, mga kafengyo, may nakita kaming ano, pakita natin. Ayun.
May nakita tayong Uy, nakalak pa.
Yan eh. Oh. Jackpot na yan. Itaas mo muna, itaas mo muna.
Oo.
Itaas mo muna, itaas mo. Itaas mo muna. Oh, yan oh. Jackpot yung mga attache case. Yun, what's up, mga kafengyo? Magandang tanghali sa ating lahat. Pare, katatawid lang namin, mga kafengyo, sobrang pagod. Kasi ang lakas ng tubig. Diyan kami tumawid ni Tunying. Tapos, doon na kami inabot. So, kung makikita nyo kasi, mga kafengyo, katatapos lang ng ulan, gawa ng taklob lahat. Si Tunying nandun na. Ha? Ano yan? May malaki daw karpa, mga kafengyo. Ah? Asan? Ay, ay, jackpot! Jackpot, mga kafengyo. Ayan pala yun. Yun yung naanuhan ng baha. Oh.
Ayun, oh.
Asan? O, yun. Ang laki naman ng karpa na yan. Isa lang siya. Uy! Uy, ang laki! Buntis!
Buntis. Meow, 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 meow.
Buntis, di tayo kumukuha ng buntis eh.
Pero, papakawalan natin doon
Doon sa ano? Oo, doon sa malaki.
Grabe.
Ang laki naman yan. Yung isa.
May mga kasamang tilapia.
Di ba may isa pa dyan?
Tilapia. Ito, tilapia.
Sabi mo dalawa.
Kala ko dalawa.
Isa lang pala.
Hindi, dalawa. Ito isa, oh.
Ayun, ayun pala yung isa.
Ah, baka ito hindi buntis.
Ang lalaki naman yan, Tunying.
Sana hindi buntis to. Uy, ang laki!
Ay, ang laki!
Ito lalaki!
Ay, ang laki! <laughs> Ang laki! Woo!
Nato, bro. Ay! Ang lakas.
Ang laki. Yung buntis, pakawalan natin dun sa malaking ilog.
Ito lalaki to.
Oo.
Magkaiba sila ng katawan.
Katawan, oh.
Ayun, oh.
Grabe! Ang laki, oh.
Ito isa talagang halos Kabuwanan na yata to.
Buntis. Ito.
Kunin natin.
Ito ko yung iuwi natin, lalaki.
Ito, kasi itong tulungan mo ko ba?
Ilagay na natin doon.
Oo.
Pakakawalan natin siya, mga kafengyo, kasi
Kung hindi natin kukunin to, hindi natin pakakawalan, ano na, ay matutuyuan na.
Oo. Kahit gustong-gusto namin, mga kafengyo, mag-ulam ng karpa. Talagang, uy, relax. Uunahin pa rin namin yung ano, mga kafengyo.
Ito pa, sayang, oh.
Di, ano yan?
Karpa din.
Karpa din. Yan. Oy, oo nga no. Ikakabuti ng ating ano. Kahit yun man lang yung maitulong natin sa pangingisda natin dito sa kanila. Yung mapakawalan natin yung mga ano. Oo. Dapat pakawalan.
Kasi darating yung araw na hindi man tayo magbe-benefits dyan, yung susunod na mangingisda.
Oo ah.
Magbe-benefit sa ano.
Ngayon gagawin natin, maghihiwalay tayo, boss.
Oh.
Tapos titingin pa tayo ng mga ganito.
Oo, yung mga natrap-trap ano. Kasi oh, lalaki naman yun eh.
Pero yung isa kukunin natin.
Ah. Dapat pinakita natin muna sana sa ano, sa video para makita nila.
Oo nga, no?
Ang laki oh.
Laki naman ito.
Oh, oh. Oh, binibi na oh. Hmm. Laki.
Ay, ba na yan?
Tapos yung ano, yung tilapia kunin mo na rin.
Oo. Ilagay ko lang sa
Oh. Para ano, yun.
Hindi ba tayo naglalambat? May ulam na tayo.
Oh. Ito yung ano mga kafengyo talagang hinahanap namin pag nagkakaroon ng baha. Oh. Ano yan? Yan oh. Hmm. Jackpot. Matagal na namin gustong puntahan doon ito yung mga kafengyo. Nung nakaraan kasi hindi kami makatawid-tawid.
Gawa ng malakas ang agos.
Malakas yung agos.
Ang lakas niya. Ah!
Oh, oh, yan oh, gandang tilapia oh. Kunin ko boss, yung sako para ano. Diba? Oh, oh. <laughs> Hindi ko maano, ang lalaki ng tilapia oh. Oh. Oh, oy.
Kinakain pa ako ng alikabok. Isa pa. Isa pa.
Isa pa?
Dalawa lang ba yun?
Oo, dalawa lang yun. Pares-pares nga sila eh. Wala na.
Ito, isa. Ay, malaki to.
Ay, isa. Malaki yan. Ayan oh.
Ah, ah, ah.
Ay, nakuha nga niya yung malaki. Taba pati oh. Oh.
<laughs> Okay, lakad ulit. Titingin ako dito, boss.
Oo, tingin tayo dyan. Yan kasi yung eto na yung sinasabi ko, bossing. Na
Ay, malit na lang awa.
makakajackpot tayo dyan ng ano.
Tapos mamaya, pagkatapos ng lambat yung boss.
Ay, yung tilapia oh.
Wala, patay na.
Oh, patay na. Ayun oh.
Kaya siguro tumawid yung aso.
Hmm? Naubusan na sila ng ano, may anak pa oh.
Sayang. Kung natawid natin ito nung nakaraan, boss.
Ito yung sinasabi nila na may dalag, bossing. Bossing.
Ano, banatan ba na natin?
Oh, banatan ko na. Ako nang babanat para <laughs> ano na naman?
Masisip yun.
Ayun oh. Dito ka.
<laughs> Tapos naka...
Kasi
Oh! Ang daming nagalaw!
daming nagalaw. Ihanda mo na yung ano camera natin kasi makikipagbuno na ako dito sa ano. Makikipagbuno na ako dito sa dalag.
Itong butas na to. Na-check natin. Uy! May gulay pa yata. Uy!
Check natin mamaya. May butas pa ba itong lambat natin?
Meron, boss. Kung walang butas yan, di lalabas yung tubig. <laughs> Joke lang po.
Ang lupit. Nakakamangha.
<laughs> Ang galing.
Di nga, yung malaki.
Yung karpa sumama. Hindi ba? Ayun oh. Tinahin mo na yata yun eh.
Uy, parang malalaki yung ano dito.
Ang dami ah. Mga malalaki na. Sana madagdagan yung karpa para ano.
Karpa fillet, ano.
Oo. Hindi makalakad.
Sana makuha namin yung dalag.
Isdang di makakalakad. Isdang lumpo.
Yun, dalag na yan.
Fish fillet.
Nakuha ko yung gitna eh. Sabi ko na nga ba eh.
Sabi na nga ba eh. Oh.
Wala. Ayun na. Ayun na!
Meron.
Ang laki!
Oh. Tilapi. Tilapi.
Dalag yan.
Uy! Tilapi nga. Ay ka! Against the wind.
Ha?
Against the wind.
Tilapi. Tilapi pala yun. Akala ko dalag.
At least meron.
Oo.
Palagi natin tatandaan na ang importante, mahalaga.
Meron. Grabe yung hila niya eh. Tilapi pala yun. Yung puputi. Kasi yung tilapia dito.
Ano kaya yung lotion nila at saka sabon? Ba't mapuputi?
Saka lang sila napapaliguan kapag tag-ulan eh.
Kaya nga eh. Umiinom din kaya ang isda, boss?
Baka hindi. <laughs> Buting. Baka hindi kasi tubig na sa ano nila eh.
Oo, nasa tubig na sila eh.
Oo.
Nakakaramdam din kaya sila ng uhaw?
Ay, oo ah.
Sige, igiling mo, baby. Yun ang pwedeng ano, gawing buro. Maliliit.
Saan tayo?
Oh, sa gitna.
Sa gitna.
Ah.
Hindi ko mahuli yung dalag eh. Tawag dito eh.
Day off, boss.
Buti pa yung maliit na sapa, may nahuli tayong ano no.
Oo. <laughs> Karpa.
Gusto nilang makasurvive yun, kaya lang eh, wala eh.
Buti nakasurvive yung isa, na-rescue natin.
Oh. Dito.
Ano, boss? Tara, tara.
Sayang yung dalag pag hindi natin nahuli eh.
Ah!
Sigurado akong akit eh.
Ito na ba yung pinunta natin nung nakaraan? Ang liit lang nun ah.
Yung isa kaya, naulanan.
Lumawak.
Oo.
May nauwi pa akong tripod. Banatan! Yun! Sigurado na yan, boss. Makakakuha ka ng tilapia.
Tuloy-tuloy lang.
Ano yung itsura na nahihirapan, boss? Parang tumatay yan eh. Ay, pasintabi po sa kumakain.
Wala.
<laughs> Sorry po, sorry. Joke lang po.
Parang wala.
Parang gumagalaw.
Malay mo. Ayaw lang gumalaw. Uy! Nagulat pa ako, akala ko dalag. <laughs> Grabe naman yung prank na yun, bossing.
Prank, prank pala tayo dun eh. Kaya tayo muna.
Grabe naman yun.
Ay.
Nanlaki pa mata ko dun.
Sabi ko, hindi na galaw.
Mapagpanggap pa naman ng dalag. Mapagpanggap pa naman.
Dalag na, naging kahoy pa.
<laughs> Napauwi pa ako dun, boss. Ang laki ah.
<laughs> Dalag na, naging kahoy pa.
Ito, boss, oh. Tingnan natin saglit.
Tara. May tubig?
Oo, meron. Yata. Tingnan natin. Kasi butas eh.
Wala ata.
Wala, boss. Tuyo na. Oo. Eh, balik tayo dyan.
Mga kapengyo, magtitingin na lang kami ng mga butas-butas kasi buti pa doon sa maliit na ano na yon, may na-stuck dito. Medyo kaunti lang yung na-stuck.
Dito walay.
Dito walay. Kaya ngayon, ako na, magtitingin na lang kami ni Mr. Tunying ng mga ano, maliliit na tubig na may na-stuck na ano. Lupa. <laughs> Isda. Ebat adan. Ebat adan. Ebat adan. Ang lupit mo, ano, kabisado mo agad yung mga lyrics nun, ano. Ako eh, ebat adan lang yung alam ko eh. Kami ng ano, mga kapengyo, ng yung dinali ng baha na may naiwang maliliit na tubig para makakita kung meron kaming makukuhang isda. Pero wala na, mga kapengyo eh. Malakas yung tubig dito. Dapa lahat eh. Ayun, ayun, nakabukod oh. May konti dyan oh. Ayun. Ay, wala. Wala. Tara na. Dito. Dito tayo sa banda rito. Negative. Negative plus negative. Negative. Negative plus positive. Negative. Sayang sana kung...
Saan tayo tatawid mamaya?
Doon na tayo sa kabila. Pa tumatawag na si ano, Kamaster. Si Katropa nga ata, ikaw ba yung kasama ko? Si Katropa? Yung naglalakad kami, may hito.
Saan?
Dito. Naglalakad lang kami dyan eh. May hito kami nakita sa gilid eh.
Ang hito na kasama mo ko, pinapana natin, di matamaan.
Ay.
Ay, dyan, dyan, dyan. Ayun mga kafengyo, may nakita kaming ano, pakita natin. Ayun.
May nakita tayong Oh, bigat.
tools. Dito ka sa kabila. Dito, dito ka sa kabila. Ayun, ano.
Mabigat.
Ayun, parang tools yan eh. Oh.
Uy, nakalak pa.
Jackpot na yan. Itaas mo muna, itaas mo muna.
Oo.
Itaas mo muna, itaas mo. Itaas mo muna. Oh, yan oh.
Kung tools man to, gumagana pa kaya?
Jackpot yung mga attache case. Wow!
Wow! Kami natabunan.
<laughs> Ay, kung paano kung tools yan, di meron ka ng tools sa garden mo. Di ba?
Papablower na lang.
Oo. Eh, hindi. Kung paano kung yung tools na ano?
Waterproof.
Yung Hindi, yung ano, hindi di kuryente.
Underwater? Mano-mano?
Oo, mano-mano. Ah, alam ko na kung saan tayo, bossing. Dadali na natin si ano nito, Eva at Adan doon. Yun, mga dalag.
Tara.
Tara.
Doon tayo.
Doon tayo, doon tayo. Oh, laki na ng pinagbago ng ilog eh. Dati eh, tumahimik na kaunti yung ilog kasi wala tayo eh. Ngayon ay magugulo na naman sila. Ha?
Ito eh.
Tignan mo, tignan mo. Tignan mo, bossing.
Uy, ito, may nakabukod dito.
Pupunta tayo doon sa kabila, mga kapengyo. Kasi may namataan kami doon na mga gumagalaw na hindi maipaliwanag. Kaya pupuntahan natin yan. Tawid-tawid lang. Kasama si Mr. Tunying. Dagdagan namin yung aming huli. Dagdagan namin yung isang karpa. Ayun, oh, naangat sila, bossing, oh. Grabe. Ayun, ayun, lalaki. Ayun, oh. Parang dalag pa nga. Boss, tignan mo. Lambatin ko na. Boss. Ano na, Nagugutom na ako, bossing.
Naka-play na to?
Ramdam ko na yung panginginig ng aking ano.
Umuubos yung lakas mo, tatawid pa tayo.
Kaya nga. Pasanin mo na lang, ah.
Dalawa yung tatawirin natin, boss.
Pasanin mo na lang.
O, doon na lang tayo tatawid, tapos lakarin na lang natin pag ganun sa taas.
Oh?
Kasi kapag dito, tatawid tayo doon, tapos tatawid ulit tayo doon.
Magtawidan tayo.
Pwede ah. Pasanin mo muna ako, tapos ibalik mo ako, tapos pasanin kita, ibalik kita, ganun. <laughs> Content na yon.
Oo.
Talagang dadag sa basher mo. Pinahirapan niya sarili niya. Sobrang sipag naman yan. Ibang talent na yan ah.
Boss. Dito tayo, dito.
Tara, tara, tara. Saan? Ayun, ay, sila boss oh. Ayun oh, janitor.
Ayun ba?
Oo. May dalang walis eh. <laughs> Uy, grabe ang lamig. Puno yan. Puno yan.
Ano ba? Ano ganun?
Ayun doon, yung nakabukod kaya doon. May isda kaya yun? Ayun! Ano yun?
Ano yun?
Bulan-bulan.
Bulan-bulan.
Bulan-bulan ba yan?
Oo.
Bangus, boss!
Ha?
Bangus! Oh!
Walang S, boss.
Bango. <laughs> Inigang na bango. <laughs>
Masarap to, kaya lang matinik. Gusto mo ba to?
Wala namang isdang walang tinik, boss.
Ay, oo.
Bango.
Bango.
Grabe naman bango yan. Oh.
<laughs>
Ayan, boss. Anong tawag dyan? Isda.
Gwardiya.
Security guard.
Security guard.
Kung may janitor, may gwardiya.
Kaya pala di na makahuli ng dalag eh.
May gwardiya.
Yung butas pala eh.
Kala ko may gwardiya kaya hindi tayo makahuli ng dalag.
Oh. Ang payat ng ano dito.
Uy, ayun.
Payat. Payat yan, payat. Payat, mga kapengyo, kaya pinapakawalan natin. Isang hagis pa.
Grabe naman, boss. Porke ba payat? Hindi na pinipili.
Mas gusto ko nga yung payat eh. Kaya lang kasi.
Payat talaga.
Oh, payat talaga.
<laughs>
Kaya tignan mo yung nasa gilid, hindi nila umaalis. Tambatin niya natin.
Tara, tara.
Ay, isang hagis pa. Bago tayo
bumatsi.
Umalis. Ay, umalis.
Pinagbigyan kayo, pinagbigyan namin ng pagkakataon para umalis eh. Ayaw nila umalis.
Karpa, boss! Lapit ka pa sana. Mapaparating mo yun doon, ah. Hindi inaabot.
Di bale. Dito.
Kaso pumasok.
Hindi inabot pero pumasok ano.
Oo. Nung bumababa yung lambat eh, pumasok sila.
Ang laki naman ito. Parang karpa to ah. Mo, tignan mo. Tignan mo. Ay, karpa nga, nakawala na.
<laughs>
Kita mo yan?
Hindi. Oh, sabi ko sa'yo, pumasok eh.
Oo.
Ano? Dalawa lang yung hinagisa mo, marami palang laman yun.
Oo.
Oh, di ba?
Tama na to.
Basic.
Basic, basic. Ha? Ayan na.
Pagpag.
Malaki. Malulupit. Aray, aray!
Aray mo. Against the wind, boss.
Sakit sa ano? Sakit sa kamay yung tinik nila. Parang tinik ng hito na.
Nakakatusok na.
Parang tinik ng hito.
May bunero. Oh. Sumaglit lang.
Sumaglit lang. Meron na agad. Ha? Oh, ito na.
Sa mga susunod na mga linggo, buwan, meron na namang mga gulay na tutubo dito.
Oh, basta matapos ang ulan, meron na sila. Nag-ano na.
Let's keep to the good part.
Ayan, mga kapengyo, magpapaalam na tayo. At nakahuli naman kami, yung karpa nandun sa loob. Tapos ito yung mga huli namin. Tilapia, as usual, tilapia. Jackpot lang pag makakahuli kami ng karpa, dalag, hito, ganun.
Walang kamatayang tilapia.
Pero bago kami magpaalam, mga kapengyo, gusto naming magpasalamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin ni Katunying. At ingat po tayo palagi, ingat po lahat tayo. Always pray po at keep safe. Hindi ko man kayo maisa-isa na pasalamatan, ay labis-labis ang pasasalamat ko sa inyo kasi mula noon hanggang ngayon, hindi nyo kami iniwan, hindi nyo ako iniwan. Thank you so much, mga kapengyo. God bless sa ating lahat. Bye-bye.
Boss, boss, may tilapia dun. Sayang. Sayang ang tilapia.
Sayang tilapia.